Not a single day goes by. You ain't running through my mind. I know it's over, but I can't deny I'm still missing you.
Seahorse. Pangalan niya, guys.
And I'm gone cause I'm hella frustrated. I know we had something special, baby, but now the fact is you're gone for good, and I don't know what to do.
Hmm? Tangs. Tangs. Tangs.
I try to stay occupied, I try
Wow. Ayan. May starfish na itaas. Ayan. Ang pangalan niya ay Cartilaginous fish. Ayan. Yes. Mm, ganda. Mm. Mm. Yan. Venomous fish. Mm. Ang ganda ng ano. Yung maliliit na fish. Parang sa aquarium ng mermaid. Pero maganda siya. And dam, damsel fishes. Mga madadamot na isda. Charot. Ito naman, cute. Yan. Ganda ng bahay nila. Corals. Ito pa, may ganda. Oh my gosh. Yung tinatawag na cardinal fish. Cardinal. Mm. Yan, ganda ng kulay. Butterfly fish. Mm. Yan pangalan niya. Butterfly fish. Wow, kawawa naman to. Kinulong siya ng isda dyan. Nakakulong. Bakit kaya baka buntis? Ayan, ang ganda. Wow! Ganda ng mga isda. Marine angel fish. Mm. Hindi ko alam anong meron dito. Ah, aquarium lang talaga siya. Bahay ng mga isda. Coral Reef Natural Ecological. Ganda, di ba? Ito, to, to. Yan, lalaki, di ba? Ang gandang isda. Lalaki. Mm.
Koi. Tawag sa kanya ay koi. Ayan, ganda din. Ito yung mga kalamalamang isda. Tawag sa English ay ancient fish. Ayan, ancient fish. Hahaba, diba? Ito, sobrang colorful. Just ka. Mm. Daming color, guys. Tawag dyan ay African fish. Ganda ng mga isda. Wow, ito ang colorful din. Dami nilang color. Hmm, diba? Ang ingay ng bata. Diba? Ang ganda. Ganda rin ang bahay nito. Yung totoong nasa dagat talaga. Angel fish. Ayan, ganyan din sila. Ito mismo yung itsura niya, diba? Kung ng angel fish. Ayan, si ako. Charla. <laughs> Wow! Ang ganda ng red, red. Pulang-pula. Ito, American talaga siya. Kung merong African, merong American. American cichlid. Ayan. Tapos ito, parang tilapia lang, are. Asia pala to siya. Ito tinatawag na Asia fish. Cichlid. Ay, yeah. Asia cichlid. Ito, maliliit. Maliliit lang siya. Hmm. Tawag siyang Tanganyika Lake. Lamprologus. My God, haba naman pangalan. Ayan, ayan si ako. Ganda ng mga halaman. Hmm. Mga electric fish pala yan siya. Ito, parang nakakatakot yung kulay ng mga isda. Eel. Loach. Lungfish. Ewan ko nasa... Ah, ayun. Ayan. Siya siya. Lungfish. Galing. Yan, ang liliit. Maliliit siya. Malamang tawag dyan ay mga small. Ayan, maliit pa. This is small Jurassic. Oh, ang ganda. Ito, ang cute-cute niya. Lumalakad. Mm.
Ganda, di ba? Discus. Discus tawag siya. Ito naman dito yung sobrang liit. Ayan. Parang mga similya. Ang ingay ng bata talaga. Corydoras. Ah, Corydoras pala to. Isdang isda. Ayan. Ito yung mga tinatawag na sobrang liit. This is called dwarf. Dwarf fish. Kakatuwa. Dwarf cichlid pala. Yan, di ba? Ang liliit nila. Ganyan lang sila kaliit sa aquarium. Yan. Ito naman ang cute. Oh my God. Ito siya sa taas. Ayan. Pag ganituhin mo siya. Ayan, lumangoy na siya. Wah. Ganyan ang itsura niya. American siya, pero South America. South America flag. Ganda. Ito naman ay malalaki. Parang pampano, guys. Pampano, oh my God. Ganda. Ito, mga maliliit pa. Pag lumaki siya siguro parang ito na. Parang pampano. Tawag dyan ay large characi. Kung merong maliliit, meron ding large. Ito naman ay tinatawag na catfish. Ano nga yung catfish sa atin? Ano ba yun? Ah, pantat, halwan ba yun sa atin? Yan. Ganyan talaga yung itsura niya, oh. Mm, no. Oh, diba? Catfish talaga. Oh my God. Galit ata siya. <laughs> Oh. Oh my gosh, ang cute. Mm. Ayan, catfish na. <laughs> Catfish nga talaga. Ayan, isda din yan. Char lang. O yan. <laughs> Ayan, maliliit. Barb tawag dito. Tingnan nyo sa malayo. Maliit lang siya, barb. Ayan. Pag ilapit siya, ayan. Barb tawag sa kanya. Barb. Ayan. Ayan. Maliit din. Ito siya, maliit siya. Ang daming kulay. Oo, di ba? Ang cute. Hmm. Tawag sa kanya ay labyrinth. Labyrinth fish. Ito, malalaki siya. Ayan, malalaking isda. Mm. Ayan. Oh my God, super. Freshwater bass, tawag sa kanya. Freshwater bass. Okay. Tingnan niyo, nandiyan siya sa aquarium. Freshwater bass. Ito, ang cute-cute. Diba? Ang daming kulay. Sobrang ganda. Oh my God. Hmm.
Tawag sa kanya ay, ito yung tinatawag na goldfish. Goldfish. Wow, ito sobrang cute. Ayan, kita yung background sa likod. Ayan, puro sa aquarium lahat yan. Wow. Diba? Ayan. Yan siya. Diba? Ang cute ng itsura niya. Parang snake na. Hindi ko alam kung anong tawag dyan. Freshwater fish seedlings. Ayan. Tapos pumasok pa kami sa loob. Ayan. Madilim talaga siya. Ganito talaga yung ano niya. Merong malaking aquarium.